Yun, magandang umaga sa atin dyan. Ito nga, dumating na yung order natin, ano yung sa Temu. Ito na yung update kung totoo nga ba o hindi. Kung legit nga ba o hindi yung ano, yung mga in-order natin doon na meron tayong laptop na kinuha. Tapos may, basta tatlo yun eh, na item na free item. Tingnan natin kung totoo. Okay, let's go!
Boss Art TV.
So yun, ito na nga, dumating na itong order natin na to. Yan yung ano, in-order natin sa Temu. Ito na yung update kung legit nga ba tong ano na to. Yung order natin sa Temu. Kasi pag nag-order ka dito sa Temu ay talagang may free daw na product. May mga napapanood ako dito sa TikTok eh, na pag nag-order ka, unang order mo dito, unang gawa mo ng account dito sa Temu, ay may tatlong product ka na libre. Yun siya. Pero ano, yung tatlong product na yun, eh, kailangan mo pa rin pala siyang mag-order din ng halagang 1,500. Yan.
Ito rin yung Haina.
Yan na, dumating na siya oh. Yan.
<clears throat> Ay putik, yung drone pala na pre ito.
Akala ko nga eh hindi darating yan oh. Yung drone na in-order natin yan, yan lang pala yan, sticker, hindi pala yung totoo.
Sticker lang pala, akala ko yung drone na totoo.
Akala ko ito totoo yung drone niya na yan, yan pala sticker lang.
Gagi.
Yung laptop, ito lang siya oh.
Ito naman, saan to?
Yan oh, yan oh. Oh. Parang ano yung iwan, kung manual yata ng laptop yan, doon sa mga pyesa niya sa loob, ewan ko.
Ayan o. Tapos, ano to?
Tapos yan oh, yung charger naman na yan, kasama yan sa in-order natin na worth 1.5.
<coughs> Hindi, ito yung ano, tawag dito sa charger. Ito yung charger. Tingnan natin.
Yan. O yan, totoo naman siya yung ano na yan, charger na yan.
Ang lupit ah.
Made in China nga lang yan, pero ayos naman, gumagana naman siya.
Yung pre nyo, ano, kala namin totoo na yung laptop na previous nyo, ito lang pala yun, oh.
Yan, yan nga lang yung <laughs> natin, oh, yung sa laptop na sinasabi yan, oh, parang ewan ko kung ano yan.
Ang galing ah.
Hindi naman laptop na totoo yan, oh.
Oh, ito yung charger.
Tapos may drone pa, hindi naman din totoo yung drone na yan. Grabe.
Adapter lang.
Oh.
Pero adapter naman talaga.
Yan, yung <laughs> update na natin dun sa ano natin, sa in-order natin sa Temu na yan.
Made in China. Ito.
So yun yung ito yung Hainan naman na to.
Parang ano na, in-expect namin na drone ito eh.
Medyo may kamahalan pagdating dito sa ano na to, sa Temu.
Totoong drone talaga. Sticker lang pala, gagi.
Yung Hainan na yan, maliit lang yan na clipper, parang detailer lang, hindi yan malaki.
Tapos yung laptop, hindi naman pala, no?
Pero mahal, 600 plus.
Yun lang pala, oh.
Ha, hindi, 500 plus pala yan.
Ito, totoo itong mga Hainan na to.
Yan oh, okay naman siya yan yung isang ano natin na kinuha din sa Temu.
Tingnan natin talaga kung anong laman. Naka-bubble wrap.
Yan oh. Yan, may laman naman siya talaga. Totoong clipper siya yan. Yan oh, meron siya yan. Pero maliit yan. Yung akala mong malaki, maliit pala.
Maliit.
Parang detailer lang siya.
<laughs> Maliit.
Yan oh. Yan. Ano siya, may kamahalan siya kumpara sa mga Shopee, Lazada at saka sa TikTok.
Maliit pala nito.
May kamahalan sa Temu. Kasi international lang Temu na app eh.
Nakalak pa yung ano niya, oh.
International. Yan siya oh. Yan. Gumagana naman siya. Yan. Okay. Yan siya.
Maliit.
<clears throat>
Ayun, oh, maliit na.
Yan, may mga laman pa siya na yan, yung mga ano niya. Ito yung isa ron sa in-order natin na mag-order ka ng worth 1.5 din para ka nga magkaroon ng tatlong product na free. Ito yung in-order natin sa worth 1.5 naman natin na in-order.
Malaki.
Yan, may totoo naman siya. Yun nga lang, may kamahalan din siya mga ka-brother. Iba yung presyo niya sa Temu.
Maliit din.
Iba yung presyo niya. Kasi sa mga Lazada, Shopee, nasa ano lang to eh.
Ay, manipis yung rin, oh, pang kids.
Nasa 500 plus. Pero ito ay ano, mga nasa 800, parang ganon. Mahal, mahal sa Temu. Yung sinasabi nila na mura daw sa Temu.
Yuki-yuki na, oh.
Ewan ko lang sa inyo mga brother kung naka ano na kayo sa Temu. Merong mahal talaga, meron talagang masasabi mo na ano, may mahal.
Puro tatlo, dalawa.
Meron din namang mura. Pero itong na-experience ko dito, iba.
Dalawa lang, oh.
Yung speaker niya na order natin, yung akala mong tatlo, sa picture kasi ito tatlo eh. Yan oh, hindi pa yan gumagana. <laughs>
Ano to? Ah, baka cellphone to.
Yan siya oh. Pang computer yata ito. Akala ko Bluetooth. Yan siya oh, hindi siya nagana. Tinesting ko sa cellphone kasi may ano siya, yung parang yung isasaksak mo siya para tumunog. Yan. Hindi siya gumagana. Mukhang sa computer ay gagana ito. Oh, hindi siya gumagana kahit anong pilit natin. Yan siya.
Yan, oh, double, double purpose.
Wala.
Pwede siya sa PC. Sa computer.
Tinetesting ko yung ano niya kasi sinasaksak ko sa ano, yan oh.
Yun nga lang, ano, ginagawa na
Yan, may mga volume, may volume pa siya diyan pero wala, ay, hindi gumagana.
volume yan, Dream Boy, volume.
Yan oh. So yun lang, ito yung update natin sa order natin sa Temu. Kayo nang bahalang humusga mga ka-brother. Salamat. Yan nga po yung update doon sa in-upload natin ano, yung nag-order tayo nung nakaraan. Mabilis din dumating, mga 4 days yata. Pero medyo matagal na yun kung sa ibang ano ah. So yan yung ano niya. Pag nag-order ka kasi doon ng ano, para makuha yung tatlong free na product, eh, kailangan mo rin mag-avail. Gagastos ka rin ng worth na 1,500 para ka makakuha ng tatlong free na product. Kahit anong kunin mo. Yun nga lang, hindi siya totoo. Tulad ng drone, yun lang pala yung sticker. Tapos yung laptop. Yung laptop pala na yun, parang manual ng pyesa ng laptop, parang ganun lang. Tapos yung isa naman na ano, totoo naman yung isa, maliit nga lang na ano, yung free na isa, eh clipper yun. Maliit, mga ganyan lang kalaki oh. Yung clipper na isa. Parang detailer. So yun siya, ewan ko sa inyo sa experience nyo sa Temu, kung sa unang order nyo, sa unang gawa nyo ng account, kung parehas din sa naging experience ko. Kayo nang bahala humusga mga brother. Yun lang ang naging ano sa akin. So, yun lang. Maraming maraming salamat.